Yo, what's up? So, may tatanong sa akin. No, safe daw bang maglakad dito sa Saudi kapag gabi? So, depende. Hindi ko masasabing fully safe. Safe naman. I mean safe pag nandito ka sa mga city area. Pag nandito ka sa mga residentials, tas maliwanag, maraming ilaw. Ayan. Uh, safe, safe naman. At uh, mabait naman yung mostly mga tao. Ang hindi ko lang ma-advise, kung halimbawa, di nyo kabisado talaga yung lugar, tas medyo madilim. So, yun. Kailangan nyo pa rin mag-ingat, especially kung mag-isa lang kayo dito sa sa nilalakaran nyo. Tas medyo madilim. Kasi may mga, meron din kasi minsan time na ano, yung uh, merong mga loko din ba. Uh, hindi naman totally na ano, kailangan, especially kung mga babae kayo, eh mag-iingat, mag-iingat kayo kung maglalakad kayo mag-isa. Ah, lalaki nga minsan na uh, papahamak pa dito. Pero yung kayo mga babae, syempre mag-iingat lang kayo. Maganda mag, maglalakad kayo, especially kung hindi nyo kabisado yung lugar tapos medyo madilim. At least marami kayo. Ito, mag-isa ko dito naglalakad kasi kabisado ko na yung lugar. Tsaka residential area, area to. Wala mga masyadong mga nagtatatambay sa labas. At uh, ayun, galing kasi ako dun sa ano, sa sa restaurant. Bumili ako ng salad. So safe ba? Safe, safe naman. Mag-iingat pa rin. Basta advice ko lang, mag-iingat pa rin. Huwag lang masyadong kampante. Pero pag nandun ka sa uli, ayan, safe naman doon. Pero kung dito sa medyo mga malayong lugar, yun, ah, mag-iingat ka pa rin. <laughs> So, malapit na ako sa bahay. So, yun lang. Safe, pero mag-ingat pa rin. Nasa sayo pa rin naman yung pag-iingat eh. Kahit saan naman lugar, meron pa rin namang mga ano, loko. Yun lang. Syukran. Paalam.